Nanginginig pa. Oh. Morning, hello, kumusta ang kainan? Ah, ayan. It's a beautiful morning. Ayan mga ka-farmer, sa magandang buhay. Lechon Day, Saturday. Maraming salamat sa Panginoon at nakita na naman natin ang araw na ito. Ayan, at eto, tayo na naman po ay nagre-ready. At nakapagparonda na ako ng kalapate. Ayan. May umuwi na, may mga bumalik na. <laughs> Binuksan ko lang yung aking ano. Kawawa naman po sila kahapon, talagang naka-force fly kasi may ginagawa. So, ayun. At ito na nga tayo mga ka-farmer. Mukhang busy ang ating ano. Ayan, yung mga lechonan na. Mga taga Pampanga, message po kayo dito within Pampanga. Ayan, meron tayong bagong delivery ano. Pero gagawan pa po natin ng improvement yan. Ayan oh. <laughs> Ah, yung deliveries, pag-aanuhan po natin, pag-usapan natin. So, mga gusto makatikim po ng aming lechon within Pampanga, ah, mga malalapit lang naman po, ay pag-usapan natin yan. So, ayun. At eto, ready na naman tayo. Akyat na naman tayo mga ka-farmer. Okay. At uh, sisilipin na natin yung ating ano, ah, preparation. Meron pa naman tayo mga one and a half hour para makapag-prepare pa. Ay, nagkain na na po sila. Nagluto ata sila kahapon ng bopis, pulutok, kung tawagin. Lumaki yung pakwanens ha. <laughs> Tapos yun dito, ayan. Meron din, mukhang bulok na nga yata, ayan na. Hmm. Ay, hindi napitas yung uh, ampalaya. Aba, aba, aba. May tatlong ampalaya. Ayan. Tapos, ayan mga ka-farmer, baka Monday magpa-deliver po tayo ng mm, garden soil. Ano, tambak na lang po ito. Para minsan may nahuhulog. <laughs> Yung sasakyan natin ni Nasebi hindi kabisado. Medyo nahulog pa ng kaunti. Pero ayun, sina ano, sanay na sanay naman na. Medyo malapad ng kaunti. Pero actually sa tricycle nga, wala naman pong ano, hindi. Eto pala ang bad news mga ka-farmer. Bad news, unang-una, walang papaya. Ay, sayang talaga. Pag-asa natin si Lee, si Kasidling. Minessage ko si Kasidling. Sabi niya, titingnan ko bro bukas. Checking ko. Wala yata siya dun sa ano. Sana may ano no, sana may papaya. Sayang eh.
Sayang po yung time. Ayan, pinapatubo pa. Sayang na sayang talaga. Si Papa Yam nag-e-exercise na naman ata. Kasama si Neo. Ayun, ayun yung mga bakal na sinasabi ni Papa Yam. Problema, hindi mapaparkingan. Hindi mapaparkingan yung side na yan, ano? Dapat pala natambakan ng konti, ano? Napaparkingan din yan eh.
Ah, ngayon hindi ano.
Mm-mm, oo. Hindi, pagka ano pa, kahit pa paano, medyo ano, naatrasan din yan eh.
Pag gano'n ang panambak, patambak tayo rito.
Oo nga, no? Para mahabol na, no, Papa Yam, ano? Yan, oh. Ito po yung ating uh, nagawa ngayon. Ilang linggo ginagawa. <laughs> Ilang linggong ginawa. Pero itutuloy natin yan. Kaya lang, for the meantime, tayo po ay mag-i-stop dyan dahil tayo ay gagawa ng kubo. Dahil ayan po, kagaya ngayon may tumatawag. Kakain daw bukas. Kubo po agad ang bungad. Okay. So si Kongkong ayan nagpupunas na. Naayos niya na to kahapon. So konti na lang naman po ang ano, ang uh, ako'y maglalason pa. Ayan o, si Mister Magaling na lason ma ito mga ka-farmer. Pero sa mga doon sa medyo malayo ako maglalagay. Hmm. Let's go! Ayan na. Almost ready. Dalawang aso na lang po ang hindi mai tali. Si Junjun lang ang makakapagtali niyan. Oh. Yung mga darag natin, kailangan mahuli to. Bap bap, nilinis na yung banyo. <laughs> Silipin natin kung okay. Musta? Okay na, ayos na. Pasado na ba? Nakong. Pasado na. Ha? Na? Ayos ah, pinaliguan mo lahat eh. Pati salamin, basang-basa. Talaga naman oh. Dapat meron tayo ditong mat. Pero at least ayos naman. <laughs> For the meantime. Pagsaing na tayo. Di ko lang po alam kung uh, ilan ba. Wow, panalo. Ayan, pinapaano lang yan kasi kailangan ng uh, O yung dala, kau patabi nga ng ano? Pakitabi yung ano na eh. Yung beer. Baka akala nila nagtitinda tayo ng alak dito. Ang birthday ko po yan, humirit pa ng dalawang, sabi ko dalawa lang case kayo. Uh, pang ano lang daw. Oh, butane. Jun Jun ayun, nagwawalis pa. Dishwa. Ay, kuhanin yung electric pan na maliit. Na, doon sa kusina. Ilagay na muna kay Junjun. Tapos mayroon na po tayong ceiling pan. Ayan, oh. May dagdag ceiling pan tayo. Dalawa. Oo. Sana ay may maitulong po talaga yan. Dahil kagaya ngayon, medyo mainit na naman ang panahon. Kaya talagang medyo mainit. Pero ayan, kahit papano, dagdag puwersa na naman yan. Hmm. Pwede pa tayo magdagdag dyan kung sakali. Kung talagang ano pa rin. Oh, isa pa dyan, di ba? Dito. Wala si Kongkong na ganito?
Meron po ano, long sleeve.
Ah. Maha, ha? Mahaba. Nasaan na? Nasa aparador. Ah. <laughs> P E ka ata? Mag-P P E ka ba ngayon? <laughs> Yun, si Chuchay, ikaw lang daw nakakatali. Yung magkaibigan. Mag-best friend eh. Available na ang ating chili paste. Chili crab paste. Marami tayo nito. Ayan, nagluto na po ako. Tingnan natin kung uh, may feedback. At uh, pangpasalubong sa ibang bansa. Kung kayo pa ibabalik na ng uh, ibang bansa, masarap na pasalubong yan. Ayun ang ating lechon. Ready na. Ayan na! Wala pa. <laughs> Bira, hindi na lang ako. Pati bubuyog pala, meron na tayo. Oh. Okay lang yan. Hindi naman nangangagat.
Ayan oh, meron na tayong pang soft drinks mga ka-farmer. Sa mga nag-aano ng music, ayan, meron tayo. Ano pa to? Katas ng barko pa po ito. J B L Extreme. Nabili ko to sa Saint Thomas ba? Sa Saint Thomas yata ako nabili to. Basta sa ano? Sa Caribbean. Uh, two thousand fifteen. Mm. Those were the days. <laughs> Mm. Sabi ko nga, na-miss ko yung mga kasama ko sa barko pero hindi ko <laughs> na-miss yung trabaho. <laughs> Lalo na yung ano, yung uh, life. Talagang ano, robot. Sabi nga ni Kafarmer, ni Brother Maynard Villones, robot brother. Same, same din sa barko, robot talaga. Pag sinusian ka dapat uh, ano, pero depende siguro sa company. Doon kasi sa amin medyo ma ano eh, medyo alam niyo na Italian style. So talagang uh, ano, parang domino effect eh. May nagtutulak sa taas, may tutulak, may mga hanggang sa pababa, pababa. Diyon diyon nagwawalis-walis na. Dahon na lang naman po 'yan. Uh, bumagsak. Pero kahapon nagwalis na si ano, si meron pa kaming dalawang lechon pa lang na andyan, isasalang pa mamayang hapon. Nakuha na ni Romel, tatlo na po ang umarya. Tatlo na. So Pandi Bulacan, yung isa ata Lubao, at yung isa naman ay kay Mario. Tatlo, tatlo po ang tumakbo ngayon. Delivery. Busy busy. Ayan. Preparation. Oh, aso talaga kahit saan. Bukas po mas busy kami dahil uh, tinitingnan pa lang po namin yung mga abiso. Hindi naman natin matatawag na reservation. It's just an abiso <laughs> na pupunta. So, ayun po. Kaya may mga abiso tayo na marami. Marami po tayo dahil it's Father's Day tomorrow. Pwede pa po kayong humabol pero wala na rin kasi kung mapapanood pala ninyo eh Father's Day na to. Bukas yun na mapapanood ito, no. So, ayun. Ah, lechon sana. Ayan, orders.
<laughs> Binibili ko yung diesel eh. Binigay na pala ni Kongkong eh. Yung ano niya, card niya ng ano, ng gas.
Kuya, hindi na
Swerte, three thousand yun. Matagal-tagal niyang gagamitin yun, Kong.
hindi niya niya maano, mauubos yung kagad kuya.
Na?
Marami na siyang gas. Hindi na siya problema sa gas.
Oo. Ayan ang mga dessert mga ka-farmer, ang ating uh, blueberry cheesecake at leche flan. Oh. Ready na yan to serve you. Ayan na po sila, mga bagong dating.
Siya po.
Good morning!
Morning, naligaw kami. Doon kami sa mga ano, sira-sirang
Ah, ah wala po. Si Waze talaga loko-loko. Pinapadaan po nila, yun kasi malapit daw doon. Pero dapat wala kayong dadaanan lubak eh.
Ayun nga, sabi ko, bakit ganito? Puro truck yung kasalubong namin.
Oo. Dapat dito lang po, highway, tapos diretso na dito.
Nung una kami pumunta, dito kami galing.
From Quezon City pa pala sila. At sabihan mo yung aso, tahimik ka kamo.
Oo nga. Galing ko sa likod.
Huwag kang, baka hindi siya makuha. Ayan mga ka-farmer, ito looking for, ah, uh, looking for mommy and daddy. Ayan, choy, choy, choy. Ayan oh. Bahala na po, unahan na lang kung sino po ang magmamahal ng ano. Kamukha po, si Shadow ito. Parang si Shadow din po ito. Oh. Oh, anak po ni Shadow yan. Ni Shadow. Oh. Siyang siya yan. Oh. Ayan po, si Shadow. So ayan, meron na. Tapos may tumawag pala kanina. From Olongapo si Ka-Farmer June. sixteen daw sila. At uh, pupunta daw po ngayon. Sabi ko, dalawa naman po ang lechon. Kaya no worries. Ayan. Tapos bukas nga, tayo po ay uh, Father's Day special. Kaya medyo ano, busy tayo. Di ko alam kung ilan ang papaluto kong lechon pa. Problema, wala nang malalaki. <laughs> Naubos ang malalaki mga ka-farmer. Lalaki po ng order ng ano eh, na kanina. So yung dala na lang po ni Nasebi ang ating pagkakasyahin. Bahala na. Importante may ma-chop tayo. Ayan na, oh. Sige ah, at your own risk yan ah. <laughs> Sabi ko ayaw, ayaw nilang gamitin yan. From <laughs> ayan oh. May babatiin daw. <laughs> From Balot, Tondo. Ayun.
Shout out doon sa kapatid ko kay Toto, kay John John, at sa kapatid ko may birthday po ngayon. Pasensya ka na, dito, dito kami kumain kay Kafarmer. <laughs> Ah, happy birthday, Juliet.
Happy birthday!
At mga kapatid ko.
Ayan.
Yung si baby, gusto rin pumunta rin dito eh.
Ay, thank you po.
Ah.
Sarap dito.
Thank you, thank you.
<laughs> Ayan, from Quezon City.
Yeah.
Oh.
Binabati ko yung mga kapatid ko sa New York. Yung asawa ko na nandun ngayon, kay Purdy Grace Masangkay. Thank you sa inyo.
Ayan, thank you, thank you po. Ayan, enjoy. Ay, yung asawa mo, nasa Saudi.
Merwin, sorry, nauna na kami.
<laughs> Oo nga, happy advance happy Father's Day po sa lahat.
Happy Father's Day. Oo nga pala. Happy Father's Day.
Ayan. Oo nga. <laughs> Thank you, thank you. Yan, wala pa. Maaga pa. Ano pa? Alas diyes pa lang po. Pagka ganito, ay expect na natin yan na medyo ano, magbi-busy po tayo sabay-sabay kasi ayan, magdadatingan na naman po yan from ten thirty. Pag may dumating ng isang sasakyan, eh ano na yan, sunod-sunod na po yan. Ganun po ang ano, ah, ganun talaga ang ano, ang ah, laging nangyayari. Kasi syempre eleven to one lang naman po talaga ang ano eh, window ng lunch, 'di ba? So eto medyo maaga. So mamaya maya lang busy na po tayo. Dalawa namang baboy na malaki ang naka-ready, forty-five kilos dalawa. So that's ninety kilos din po yan. <laughs> Ay, yung music natin. Teka, maano ako.
Ah, si ano, si Kabebe.
<laughs> Ayan po. Saan po kayo galing?
Apalit kayo mo.
Apalit. Oh.
Kapalangan.
Ayun din si Kafarmer Emil Figueroa, ayan, nagbayad na po ng lechon at uh, may order din siya bukas. Ayun, nag-take out na yung dalawang, dalawang. Ay, yeah.
Paano ka nang
Ayan, shout out mo na yung mga ano.
Ay, picture.
Picture mo na, picture. Nanginginig pa. Oh. Very good, very good. Very good.
Anong mulay ya, pare?
Ayan mga ka-farmer, eleven thirty nag-reload na po kami ng ano, lechon. Ayan. <laughs> Silipin natin. Ito po yung mga naka-schedule sa Good morning! Hello, kumusta ang kainan?
Good morning!
Ah, ayan.
Good morning, ka-farmer! Busy-busy kayo ha.
Opo, ngayon ako nakalabas.
Shout out kami sa Vallejo, mga anak ko, mga Dizon, Chris, Paul, John, and Mary. And shout out to Maymay also, happy graduation! Kayo, anong shout out nyo?
Ayan.
From Abu Dhabi, from Vallejo din.
Ayun, mga bakasyonista pala.
Si Ka-Farmer. Si Kyra!
Ayan.
Kyra, you
Uh, shout out your kuya!
Busy. <laughs>
Kuya.
Your dad.
Hi, Ike! Shout out sa'yo dyan. Kain ka dito pag uwi mo.
Oo nga, ayan. Sana naman kayong susunod naming makita rito.
Oo.
Ayan. Kayo naman ang babati sa kanila.
Oh.
Shout out sa lahat ng taga Pangasinan.
Ah, di ba?
Dayo na kayo dito.
Saan po sa Pangasinan?
San Carlos.
Ah, San Carlos.
San Carlos. Nag, nag-order na kami dito.
Oh, galing na kami doon. Oh, kaya pala.
Ewan ko kung natanda mo kami.
Ang dami na kasi. <laughs> Ayan. Salamat, salamat po. Ayan, oh.
Thank you.
Ayan. Tapos, silip naman tayo dito. Ayan, meron na rin palang naka-park pala doon. Oh, dito may naka-park na rin. Ang ganda na, naka ano na tayo. Ayan. Good morning. Ayan. From? Oo nga pala. Ah, kayo na yon ano? Oo, sige. Ayan. Si Ka-Farmer June ng Olongapo. sixteen daw po sila. Ayan, ma. Ah, sige. Pagutom muna kayo. <laughs> Ay, from Marikina. Bumalik ayan, oh. Oh.
Happy birthday, belated happy birthday, ka-farmer.
Happy birthday! Happy birthday.
Thank you, thank you.
Si nanay birthday po sa June twenty-one.
Sa June twenty-one.
Wow, yun. Happy birthday.
June twenty-six.
Wow.
Pamangkin ko, June
twenty-five.
Kapatid niyo po yun nasa kabila, nasa dulo. Oh, parehas eh. <laughs>
Ako yung nagme-message sa inyo.
Ay, salamat, salamat. Ayan.
Hello po sa Marikina, taga Marikina, mga pinsan, mga kaibigan. Hello po.
Kuya, Ma Kuya Romy, punta ka na dito. Alam ko, lagi ka nanonood.
Oo nga, Tito Romy, pasyal ka na dito.
Oo nga. Ayan, oh.
Ate Kati.
Nakadalawang balik na. Ah, <laughs> ayan. Thank you po, thank you. Tapos,
Bulacan.
ay. Ay, salamat, salamat.
Bulacan, Bulacan.
From Pulilan, Bulacan naman. Oh.
Shout out ako kay ah, sa manugang ko kay Dante Tarpin.
Ako po kay Kabebe, shout out.
<laughs> Thank you, thank you po. Ito ay galing Umingan, Pangasinan. Ayan, Ate Sylvia. Ito na po sila.
Manyaman, ka-farmers, the best lechon.
Thank you po, thank you. Pero natikman nyo na dati, di ba? Nagpadala na din ata siya doon. Ano?
Thank you po.
Thank you, thank you. At from Batasan. Oh, ito pala yung Barangay Council ng Batasan Arayat. Oh, dito sila nag-lunch. Uh, Ayan, thank you, thank you. At si Barangay Captain. Ayan, kapatid po ni Ate Tess yan. Suki natin. Ayan, thank you, thank you. Enjoy po, enjoy. <laughs>
Hindi, regalo mo.
Ay, thank you, thank you. Ako may regalo pa talaga. Uy! Uy! Thank you, thank you. <laughs>
Yan lang, wala na. Naog ka na.
Ay, salamat po, salamat. Tap- champion na?
Hindi pa.
Natalo ba?
Talo, tambak eh.
Ah, tinambak. Di na, mahirap talo umano ang apat na sunod. Nagpatalo lang. Nagpatalo lang ang Boston.
Thank you, thank you.
Ah, malayo ang ano niyan. Matagal silang pag nagsama-sama, matagal. Makakarami pa yan, oh. Solid.
Akala ko doon kami mala.
Nagpahinog sila talaga ng husto, no?
Akala ko po doon kami malalagay. Sabi ko may kinakabit na bago. Doon sana kami.
<laughs> Ano po, ah, actually yung gitna ng dalawang akasya na yan, balak pa namin palagyan ng isang long table, tapos sa uh, bububungan namin, nakaano.
Oo, oh, kailangan yun.
Oo. Tapos yung kubo, opo, nandun sa baba. Dinala namin dito, kaya lang nagpipilit bumaba.
Ito, bigay kay Kabebe.
<laughs> Ay, <laughs> dahil pa sa lubong. Thank you po, thank you. Ano na lang po kayo doon sa baba, pumunta na lang. Ayan, thank you. Oh, may bola na naman tayo. Ayan, thank you, thank you, ka-farmer. Ay, atin na ako na naman ba yung bola. Huh. Sorry, guys. Uy, may bago na namang sisirain. Oo.
Ay, hinihingi daw ni Kuya Kongko yung luma.
Na?
Hinihingi niya daw.
Pagasgasin natin yun. Ba't nandito kayo? Labas kayo. Ayan, oh.
Kuya, kay Tita Silvia, sila Tita.
Ayan, oh. Thank you, thank you po, ate. Full support si Ate Sylvia.
Thank you po, Tita Ganda, Ninang Ava.
Ganda sa Tita Ba, thank you.
Thank you so much.
Saka
Love you.
Kailan lang uwi nila? Wala pa.
Wala pa po.
Ah, wala pa.
Hopefully next year. Thank you, ka-farmers also.
Mm, yan. Thank you, thank you po, thank you.
Thank you po.
Uwi na po sila. Ayan.
Uwi na kami.
Ay.
Hello. Oh, shout out kay Ellen Magat. <laughs> Ayan siya.
<laughs>
Oh.
Ayun.
Oh. <laughs> Ayan pa. Ayan pa. Ayan pa kay Chanel. Shout out kay Chanel Magat.
<laughs>
Kay Kakay. Shout out.
Ashley.
Ashley.
Kailan po ang balik ninyo?
Ah, matagal pa kami.
Matagal pa. Oh.
Sila sa itong mga kasama namin sa July four.
Ayan, bat bat yung YouTube.
Mm. Ayan oh, from ayan, from Riyadh pero all goods na ngayon. <laughs> Concepcion Tarlac daw.
Hi, paring Bong and family sa Riyadh.
Oh, pasyal kayo dito pagka ano.
Opo.
<laughs> Ayan.
Pag nandyan po sila, pasyal kami.
Thank you.
Salamat po.
Jojo.
At ayan, no, ah, ayan na yung mga kasama ni Ka-Farmer June ng Olongapo. At dumating na rin sila. Ayan, hinihintay nila.
Ito, ito yung kuya ko.
Isang grupo.
Ito yung nag-pick up noon, taga San Fabian. Yung nakaiwan ng cellphone.
Oh!
Eh, yung ayaw magpa-interview.
Ah!
Tsaka ito, sila yung pick up noon, taga San Fabian.
<laughs> Ayan pala. Ayan, sigurado gutom ito. Mukhang gutom ito, oh. Ah.
Pati yung buto lalambot siya.
Traffic kami sa San Agustin.
<laughs> Ayan na sila. Oh, ayan.
Asan sin ba yun?
Let's go!
Oh, let's go, order na.
<laughs> Teka, daanan ko lang po muna yung mga kumakain. Relax, relax ka na dyan, ha? <laughs> Ayan. Hello! Oh. <laughs> May mga babatiin po kayo? <laughs>
Mga taga-Angat. Nag-message ako sa'yo kanina, sabi ko, oh, hindi mababasa mamaya pa.
<laughs> Di, pagka Sabado naman at ano.
Pero last week nag-message ako sa'yo.
Oh. Thank you po, thank you. Enjoy, enjoy.
Thank you.
Tapos si, ah, ito. From Italy. Brother, batiin mo na yung mga tropa.
Tropa ko sa Milan. Kumusta lang kayo dyan? Nandito na kay Kapar.
Oh. Ayan. Siya po ay suki natin yan. Enrico Aquino ng uh, Milan at Gatchawin. <laughs> Ayan. Ayan. Uy, dito na naman si brother ah. Ayos lang. May babati ka sa vlog? Ayan mga ka-farmer. Ayan oh. Ka-farmer Enrico Aquino, maraming salamat oh. Meron tayong pangmalakasang belt. Thank you so much. From Italy pa ito. Ayan. At may bola naman tayo mga ka-farmer. Ayan, thank you. From ano naman yan? Marikina. Ayan, pangalawang order na rin po, ah, pangalawang balik na rin po nila dito. So ayan, thank you, thank you. Ka-farmer June, ayan, dalawang beses na rin po yan. Nagbalik. Ilan ba? Pangatlo na yata eh. Hmm. Ayan, so nakakatuwa. Tapos, maaga tayo matatapos ngayon ha, one o'clock. Pero ano na po, isa't kalahating baboy na ang ating binubuno. Nakakatuwa naman. Tapos bukas niyan, medyo mas, ano tayo, mas uh, magiging busy. Tapos si Pachuy Chuy, ayan oh. May bago na po siyang bahay, kinuha na rin po siya. Yung tuta, ayan. Nagustuhan ng mga bata, ayaw nang iwan. Ayan. Ah. Ayan, ka-farmer June and family.
Hello!
Pangatlong beses na, ayan ha. Pangatlong beses na po yan.
Ako, babatiin ko yung mga anak ko. Si Sean, si Wal, ah, si Shay, si Gavin, at saka si Gabriela. Yung mga anak ko, si Shelly, at saka si Walter. At saka mga in-laws ko. Yung do- daughter-in-law ko, si Joanna, at saka si Son-in-law ko si Daniel.
Ayan, from Toronto din po sila.
Oo.
<laughs>
Kami, from Manila lang.
Oyo.
Ayan, taga New York. Ayun, New York.
Siya.
<laughs>
Aalis na yun sa Lunes.
Oh, New York, New York na pala. Ayan. Ah, Cubao lang. Ayan, thank you, thank you po.
Thank you, thank you.
Ayan, sila po yung last. Ayan. Dalawang sasakyan. Oh. Pahinga na naman.
C R muna, C R.
Bukas ay ewan ko kung anong mangyayari. <laughs> Mas busy tayo sigurado bukas. Pero okay din naman po ito. Nakaisat ano kami. Isa't kalahating baboy. Oo, 'di ba? Oo. May pangpaksiw pa tayo, may pang ano, sigang. Malay mo may dumating pa. Pero one thirty na. Okay na yan. Ayan na, tapos na tayo. Hmm, na. Alas diyes pa lang? Eh grabe, alas diyes pa lang po, tapos na kami. Oh. Alas diyes pa lang, tapos na. Ah, nakuha yung battery dito. Ha? Parang nalagay sa ano? Sa timbangan. Oh. Ayan mga ka-farmer. And, uh, maraming salamat ka-farmer June and family. Dalawa, tatlong balik na pala sila dito. Nakakatuwa naman. So ayan, maraming maraming pong salamat. Bukas, abangan nyo ang aming uh, ano, mukhang busy kami bukas. Mas busy. Pero ito nag-busy din po kami. Hindi nga ako nakalabas agad-agad eh. Puno yung ano kanina, punong-puno. Eh, natrap ako sa pagtatadtad po ng lechon kasi sunod-sunod. Yung dito, limang kilo ang in-order. So, talagang ano, medyo kako mapapalaban tayo ah. So, ayan, maraming salamat at magandang buhay.